So what's up? Magandang gabi sa inyong lahat mga kamanok. Muli nagbabalik ako, PG Vergara of Linyada ng Mamay. So usaping manok ang ating pag-uusapan sa may mga katanungan dyan tungkol sa pag-aalaga ng manok, sa mga dapat ibigay na pagkain, sa mga bitamina, sa mga antibiotic o kung ano paman. Basta tungkol sa pagmamanok na gusto mong malaman, akong bahala sa iyo. So kung gusto mong sagutin ko yung katanungan na nasa isip mo, ilagay mo lang yan sa comment section. Next video, once na mabasa ko yan, gawan ko yan ng topic, gawan ko yan ng video, at pag-usapan natin yan. Interesting kaya yon? Interesting na magtatanong ka, sasagutin ko, may aabangan ka, at syempre may matutunan ka. Alright? So, ngayong gabi mga kamanok, wala namang bago. Sasagot ulit tayo sa mga katanungan na inyong inilagay sa comment section dahil nga kayo po yung priority ko, kayo po ang dapat kong unahin. Okay? Kaya ginagawa ko po ito. So, huwag natin masyadong patagalin. Ano ba yung unang katanungan na ating sasagutin? So, ito ay galing kay John Carlo Cubero. Ayan, magandang gabi, John Carlo Cubero. So, mega shoutout sa iyo. Thank you for your question. So, ang katanungan niya, Boss Idol, pwede na po ba ang Enerton sa 5 months old? Yes po, pwede na po nating turuan sila. Okay, ng Enerton. So, ang Enerton po mga kamanok ay napakaganda niyan kasi yan po ay may sapat na crude protein para i-maintain yung ganda ng katawan ng ating mga alaga. Okay? Kaya lagi ko sinasabi sa inyo mga kamanok, haluan nyo po ng fermented Jackie Oats yung inyong maintenance feed, especially yung Enerton, para tumaas pa po ng konti yung crude protein na dapat makuha ng ating mga alagang mga manok. Tandaan nyo mga kamanok, the more na medyo may taas ng konti ang crude protein, lalo na nga kung kukunin nyo yan sa fermented Jackie Oats, mapapansin nyo, gumaganda ang katawan ng inyong mga alaga. Nawawala yung taba. Tandaan nyo mga kamanok ha, para sa akin, <laughs> hindi masyadong maganda yung sobrang laki na mabigat na may taba. Ayoko nung ganon. Ang gusto ko, yung talagang lean muscle ang katawan ng manok. Firm, walang taba. Yung iba gustong-gusto eh. Ang gusto nila yung ano eh, parang buko. Wow, ang ganda, ang laki. Ang laki, hindi mahawakan. Ayoko po nung ganon. Ang gusto ko po, yung medyo payat kung hahawakan kasi masasalat mo talaga yung buto sa kanyang pitso. Tapos yung muscle dito, breast muscle, hindi po masyadong, parang ba sabihin yon, cloudy, o yung hindi masyadong parang cotton. Ayoko po ng ganon. Ang gusto ko talaga yung hapit na hapit dito, tapered parang barko. May masisilat kang buto, yung pitso, yun po ang gusto ko. Ayoko nung yung iba gustong gusto yung ano eh, yung puro laman. Walang ano, walang buto. Yung buto natakloban na nung laman. Yun ang gustong-gusto ng iba kasi siyempre nakaka-amaze nga naman, ang laki nito, ang taba. Ayoko po nung ganun. Kasi po yung mga ganun mga kamanok, mabibigat po ang katawan eh.
Okay? Yung mga ganong kamanok, masyadong matataba, mataas yung fats sa katawan ng mga yan. Yung iba, nagbabawas pa ng timbang. Yung iba naman, gustong-gusto yung ganon. Tandaan niyo mga kamanok ha, mas gusto ko pa rin yung muscle ang katawan ng manok kaysa doon sa taba. Mataba nga, malaki. Ang bagal naman. Ang bigat naman ng katawan. Na-stress nga pag lumalakad. Lagi na lang nakaupo dahil nga hindi kaya ang katawan. So, kung bibigyan mo siya ng Enerton, haluan mo na lang ng fermented Jackie Oats para makuha mo yung lean muscle ng katawan ng alaga mong napakaganda. Okay? So, next question. From JS Backyard Farming. Ayan, new subscriber, Lods. Saan mabibili yan, Lods? Mahilig din ako sa manok, Lods. Itong Jackie Oats. Mga kamanok, yung Jackie Oats, ilalagay ko po dito yung ano, yung kung saan nyo mabibili. May lalabas po diyang icon ng Jackie Oats. Click nyo na lang po yun para makakuha kayo. Okay? So, at thank you nga pala sa ating new subscriber, JS Backyard Farming. Welcome po sa ating channel. So, next, galing kay Tisoy na Junaids. Ayan. Araw-araw po ba ibibigay sa kanila yung Centrum or every other day? So ako, nagbibigay ako pagkaganyan is every other day. Para naman kahit paano, makarelax naman yung kanyang katawan from supplements. Okay, hindi naman kasi maganda kung araw-araw eh. Kasi nawawalan po sila ng ika nga ay ng time to breathe, na makahinga. Okay? Ang ating mga manok, eh, kailangan nga ating mga manok, pinapainom din natin ng fresh water, hindi puro vitamins eh. Kailangan din nila ng fresh water, mga kamanok. Para sa ganun, ma-relax din, ma-flushing din yung kung ano-ano mang toxin sa katawan ng ating mga alaga. So, next question. Nasaan na ba tayo? Okay. So, from Michael Sadicon. Idol, pwede pa tayong maghalo ng Jackie Oats kung tayo is naggagayak? Thanks. Sana mapansin and shout out from, ano to? From Pinamalayan, Mindoro. Yes, pwede po yan. Pwede po tayong mag-mix ng fermented Jackie Oats sa ating mga alaga sa unang 14 na araw. Okay? Sunod-sunod po yan, araw-araw halo tayo. Then kapag ka medyo malapit na yung araw na ating hinihintay, eh dapat alisin na po natin. Kasi masyadong mataas sa fiber po yung fermented Jackie Oats. Kaya po nawawala yung taba ng ating mga alaga dahil po mataas sa fiber yan, inire-reduce Okay, nire-reduce. Nire-reduce po niya, ibinababa po niya yung fat level sa katawan ng ating mga alaga. Kaya ang advice ko mga kamanok, halimbawa, 3 araw na lamang, eh kailangan huwag niyo na pong haluan ng fermented Jackie Oats. Sigurado naman ako na nakuha na nila yung ganda ng katawan eh. Tsaka hindi na sila masyadong magtatataba pa ng sobrang laki kung aalisin niyo ng 3 araw yung fermented Jackie Oats sa kanila. Pero sa 2 linggo na pagbibigay niyo ng fermented Jackie Oats, pwedeng pwede po. Napakaganda po. Okay? So next. Wait lang ah. Wait lang. Okay. So from Danilo Azucenas. Ayan. So good day kamamay. Tanong lang, veterinarian ka ba? Dami mo kasing alam tungkol sa manok. Actually, hindi po ako veterinarian. Okay, baka po may magtanong dyan, "Idol, veterinarian ka ba? Pwede ba akong kumonsulta sa'yo?" So, hindi po ako veterinarian ha. Ako po ay isang simpleng magmamanok lang din. Isang simpleng nangarap na magkaroon ng maraming kaibigan pagdating sa pagmamanok. Kasi alam niyo naman ang pagmamanok, napakasaya niyan. Kung iisipin, pag nagkausap tayo, nagkahuntahan tayo tungkol dyan, eh, hindi matatapos. Pag sinabing chicken talk, eh talagang kahit umagahin tayo sa kwentuhan, hindi matatapos yan. Sa breeding pa lang eh, ang dami na. Sa breeding pa lang. Pagdating sa mga stags, ang dami pa rin kwentuhan dyan. Meron kang sistemang ginagawa na hindi ko ginagawa. Pwede kong i-share sa inyo, pwede niyong gayanin, i-accept. So, hindi mauubos ang usapan. Kaya mga kamanok, kung itatanong niyo mga kamanok, kung ako ba is veterinarian, hindi po. Pero ako po ay nag-aral, nanaliksik tungkol sa mundo ng pagmamanok. Kung kaya nagkaroon ng kaunting kaalaman na ngayon ay binabahagi sa inyo. Napakaunti pa ng aking mga sinishare sa inyo kung tutuusin. So hanggang ngayon ako po ay nag-aaral pa din, tumutuklas at open-minded sa mga sinasabi ng iba, sa mga opinion ng iba. Kasi dito sa mundong ito, kapag hindi ka naging open-minded sa bawat kaalaman, sa bawat sinasabi, sa bawat opinion ng bawat isa, eh malamang sa malamang pag-iiwanan ka. Kukulangin ang iyong kaalaman. Kaya dapat bukas ang isipan mo sa bawat opinion na naririnig mo sa kanila. Okay? So yun po ang sagot ko dyan. Hindi po ako veterinarian, pero ako po ay nag-aral tungkol sa pagmamanok. Okay? So next.
Ito. Idol, bakit yung sa akin pumayat ang mga manok ko nung naghalo ako ng Jackie Oats? Tandaan niyo mga kamanok, ang Jackie Oats po, fine-ferment yan. Lagi ko sinasabi sa inyo, kapag ka masyado niyong dinamihan ng halo ng hindi fermented na Jackie Oats, mamamayat talaga yan. Kasi nga, hindi naman ganun kataas ang sustansya ng Jackie Oats eh, kapag ka hindi siya naka-ferment. Magaan siya, baka nga gumaan pa yung manok mo eh. Hindi siya mag-i-expand talaga. Hindi kagaya ng fermented Jackie Oats na tumataas yung tinatawag na amino acid. Which is yung amino acid, yun po ang nagdadagdag ng supply ng muscle sa katawan ng ating mga alaga. Pero kung wala ngang present ng fermentation sa inyong Jackie Oats, dun lang po yun. Mababa po ang nutrient level ng Jackie Oats kapag hindi yan fermented. Kaya lagi ko sinasabi sa inyo, i-ferment ninyo yan. Okay? So, yan lang muna sa ngayon mga kamanok ang ilang tanong na ating sasagutin. Kung mapapanood ng ating mga nagtanong na sinagot ko, mag-comment naman kayo para sa ganon, magkaroon din ng pag-asa yung iba na magtanong, magkaroon din ng pag-asa yung iba na masagot natin balang araw. So, paano mga kamanok, mahal ko po kayo. Don't forget to click the subscribe button at notification bell. See you for our next vlog. Paalam.